Okay, ano ang benepisyo ng ating ampalaya?
Palaya. Ampalaya is used as a herbal remedy to protect the liver from damage due to intake of alcohol and other harmful substances.
Uy! O, anong magandang pakinggan dito? Oh, eh, hindi ka naman talaga mapipigilan mag-inom dahil paborito nyo yan.
Hmm? Oh.
So, anong nasisira pag malakas mag-inom? Mahilig mag-inom? Liver, kidney.
Liver.
So, para maproteksyonan ang liver, gumamit ng ampalaya.
Palaya.
So, kung nag-inom ka kagabi, mag-ulam ka ng ampalaya kinabukasan para mabilis mo siyang matulungan. Ayos ba yon?
Ayos.
May natututunan?
At opo. At hindi lang yan.
Wala naman. Parang wala naman tayo kausap.
At ang hindi lang yan.
<laughs> Wala. Huwag na natin itong isali. Kayo na lang, oo.
Meron pa pala.
Oh, ano pa?
Ampalaya is crushed or rubbed over the skin to alleviate symptoms of psoriasis.
Wow! Pati pala, yung symptoms lang ha, hindi yung psoriasis mismo.
Mismo.
Diba? Ang psoriasis ay parang nag-double scale yung katawan.
Mm-mm.
Kasi nagpapatong-patong, it is an autoimmune system problem due to uh, faster regeneration of skin cells.
Mm-mm. Aha.
Ang sakit na psoriasis po kasi ay yung ang ating skin cells dapat nagpapalit siya every one hundred twenty days.
Mm.
Yun yung usual. Pero pag, pagka po hyperactive ang immune system, within ten days time, nagpapalit na siya. So, hindi pa, hindi pa patay yung luma mong skin cells, may bago na naman nalalabas, kaya nagkakalikaliskis ang mga may psoriasis.
Pumapal.
May natutunan? So, anong gagawin mo sa kanya?
Meron ding
Ikakaskas mo raw yung ampalaya.
mm, ringworm.
Oy, galing pala na ito sa ringworm.
Yes.
Aha. Ano yung ringworm? Bune. Okay. Saan pa maganda ang ampalaya?
Okay.
Athlete's foot. Anong Tagalog?
Alipunga.
Alipunga. Galing ano? Kukuskusin mo lang siya. Crushed, ha? Crushed. Ano pa?
Wounds.
Uy, pati sa sugat, magaling si ampalaya.
Mm-hmm. Burns and ulcers.
Wow. And?
And boost the immune system.
Oh, ang tawag sa kanya sa English ay?
Bitter gourd.
So, magaling na blood purifier ang ampalaya.